Ito na nga sigurado ang pinakamalupit na poster dunk na iyong ang makikita ngayong NBA Summer League. Pero bago natin yan pag-usapan ay eto muna ngang si Amen Thompson na Houston Rockets player. And well, ngayon nga ay todo nga siya sa pag-e-ensayo ngayong off-season and working on his game, and particularly ang kanyang shooting off the dribble. And well, nagulat nga ang maraming fans dito nga sa trainer neto ni Amen Thompson. Pero bago natin yan i-reveal ay atin muna nga panoorin itong kanyang ilang workout videos.
Yep, good. Wrap, drop. Up. All the way around. Wrap, drop, push, dribble. 1, 2, and out.
Feel like a hop kind of.
Just one, and then when you get your drop, yeah, drop. Yep. So 1, 2. So no, the wrap you just here. So 1, 2. Then get into my base. Not split, right? So we talk about getting wide. Push down. Yeah. Go. Yeah.
And well, para nga talagang specific moves ang kanilang ine-ensayo, ang kanilang pinapractice with his coach na actually, alam nyo ba, siya rin nga ang coach neto ni SGA, ni Shai Gilgeous-Alexander from years ago. At makikita nyo nga itong video clip na ito na kung saan kasama nga ni SGA itong ang trainer din ni Amen Thompson ngayon, at ang kanilang ine-ensayo ay I think very familiar na sa bawat isa sa nakanood ng NBA Finals. Ito nga ang go-to move neto ni SGA na dati from 3 years ago ay ine-ensayo niya nga lamang. Kaya't ngayon ay parang nakikita nga rin ng maraming NBA fans ang trajectory ni Amen Thompson na magiging kagaya ni SGA na very skilled player. Nang dahil yung nag-train kay SGA noon, abay ngayon ang trainer naman ni Amen Thompson. And as we all know, itong si SGA, MVP, Finals MVP, and an NBA champion. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong pinakamalupit na poster dunk na makikita nyo nga siguro ngayong NBA Summer League. At yan ay ginawa nga ng isang Pacers player na si Johnny Furphy. Well, yan ang totoong pangalan niya, Johnny Furphy, kung saan nagtala nga siya ng 15 points, 5 rebounds, 2 steal at 2 block sa paglalaro niya against sa Chicago Bulls. Pero ang kanyang pinaka naging highlight ay eto nga, silipin natin ang video clip na ito.
Cuse alumni, Jim. I need Buddy to be healthy. Oh!
Oh my goodness.
Oh! Cocked it way.
And well, talaga nga namang tuwang-tuwa ang maraming fans dito nga sa ginawang highlight nito ni Johnny Furphy. At miski nga ang kanyang teammate na si Tyrese Haliburton ay hindi nga napigilan at napatweet nga siya at nagulat din sa ginawang mamaw poster dunk nito ang young player ng Indiana Pacers. And definitely nga masasabi natin ito ang leading candidate para nga sa Dunk of the Summer League ngayong 2025. Well, grabe nga naman kasi ang kanyang ginawa dito, the ultimate poster dunk. Grabe nga ang pagpapahiya dito nga sa Chicago Bulls player na ito.